guys. Welcome to, Welcome to part 2. Welcome to part 2. Kasi hindi na po ning ano, part 1 po. sorry. Okay lang po. Yan. Easy say ano, idid Okay, so papalitan na muna tatin yung pindot mo ning plus. Not Carl Joseph. Carl Joseph dapat. Carl Joseph, di ba? Uh, upload the video so yung upload na natin ito. Hi guys! Oopsie! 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 Yan itong blog vlog namin. Kasi upload na namin ito. Vlog na ito. Okay, so kikinig kami. So ikikik. Sana mamatay na lang sila yung akar. subscriber. Serta so, na yung name ko sa Fikan YouTube to Bell. Sa akin din kasi ay pokal ka. <laughs> ito guys, Marka L. Ito ka netong pa kurumay. Ewe? Eh, Mas doon. Pati doon sa tao at tao. Doon dapat sa may color pink na screen card. na no, mga green. eh pink, pink. Ganon, ganon. Pati! I ano mo upload dun? Uh, Check out. So soon. bye bye na guys.